Hello guys, magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Hello, hello, hello guys. Ayan. Masyado malakas ang sounds. Hinaan natin. Ayan. Susubukan natin itong ating sound card. Ayan, may background pa siya. Remember, guys. Inom muna tayo ng tubig. Ayan, may pa-sound-sound pa tayo. May huyo pa. Ayan. Shout out sa aking mga ano dyan, karespa. Inting Butingting, hindi nag-live kahapon. Bakit hindi ka nag-live? Oh. Shout out natin si ano, Nelt Vlog. Yan, Nelt Vlog. Si Kois Repair. Si JT Rewinding. Yan. Ang ating mga hanggang dikit. Si Fireman. Ano pa? Na ano, White Perry. Yan, saka Horseshoe, yan. Tama yan. <laughs> Isa lang yan. Uy. Bakit biglang dumami? Thank you sa 17 nanonood dyan.
Ayan. Sino pa yung shoutout natin na si Bullet Train. Yan. Kanila ngayon siguro ay gabi. Gabi ba? Madaling araw. Bullet Train. Anis Vlog. Yan. Andy Tech. Parehas yung dalawa niya. Andy Vlog at si Andy Tech. Pero hindi yun isa. Pero parehas lang pangalan. Yan. Parehas lang sila ng pangalan. EDM, yan. Maganda rin ka-resback yan. EDM. Si ano pa? Voice Repair. Yan, magandang resback. Yeah. Voice niya. Si Linras. Si Andy Masusong. Puro Andy, ang daming Andy kung karisback. <laughs> Ayan. Tayo ay nagtitesting ng ating sound card. Okay naman. Hindi siya mahirap gamitin. Ayan. Thank you dyan sa thumbs up dyan. Ang bilis natin tumaas kanina, nag-17 kaagad. Yan, sumilip lang sila. <laughs> Kala siguro, ano, gatagay na. Ayan, oh. Madami pang, pero parang itong isa hindi nagana ito. Itong mic niya na ito. I-tester ko pa ito kung may Puro sibalya pa to. Walang ano, yung sinaksak ko sa ano, hindi naman natunog. Sound card. Buti pa itong headset. Gana kaagad dito. Tinig mo yung boses mo. Yan, ganyan pala kaganda pag may sound card, hindi kahit may maingay, hindi niya nadidetect. Yan, ako lang ang nag-iingay. Yan, nilagyan ko ng background. Yan, naka-background siya ng no copyright na music for live stream. Kailangan hanapin mo yung music na walang copyright. Ang dami kong in-upload kanina. Puro copyright. <laughs> Grabe. Kahit in-edit ko na yung iba, talagang ayaw pumayag. Anong kahirap na gano'n, kukuha ka lang basta ng ano, ng music. Kailangan na ito, ano yan mo, hahanapin mo pa doon sa kanyang description kung payag sila na gagamitin mo. Yung iba kahit na in-edit ko, basta nakalagay doon eh, may tunog lang na konti na galing sa kanila, eh ano na, copyright na agad. Kahit in-edit mo pa. Yan, thank you dyan sa nanonood dyan. Medyo nanggaling lang ako sa ibang live pero hindi YouTube. <laughs> Ako yung nag-live mismo. Hindi sa YouTube. Sa ibang platform. Kaya wala namang ano dito yung connection. Walang connection. Yan. Doon walang copyright. Kahit anong gawin mo. Dito lang mahigpit sa atin sa ano, YT kasi hawak lahat nila. Hawakan na lahat nila itong ano na dito, naka-upload ng content.
Ayan, thank you sa mga ano dyan, mga organic viewers. Ang aking mga kano, eh, sigurado busy pa yun. Kaya okay lang. May natrabaho pa yung mga yan. Anong oras na ba? Hindi ko na nakita yung oras. Ang haba ng aking live. 3:52. Mag-alas 4 na pala. Ayan. Medyo magandang mag-testing ng ating soundtrack. Sound card. Medyo hindi ka maiinip. Meron pa siyang ano, background. Malinaw yung ano niya. Malinaw yung kanyang boses dito sa ano, dito sa mic. Bulong pa lang, eh, kala mo sumisigaw na. Maganda talaga pag nagamit ka ng mga ganito pagka live. Hindi ka madidinig ng kapitbahay mo kahit magkakanta-kanta ka ng marami. Eh, ikaw lang mismo ang nakakadinig. Hindi yung ikaw lang yung naglilibang, lahat ng kapitbahay mo naiingayan sa iyo. Ano? May tugtog siya pero ikaw lang ang nakakarinig. Ayan. Magandang gamitin itong ating sound card na to. Meron dati kasi akong mga sound card, eh, baliktad yung kanilang saksak, sa halip na sa power yung saksak yung charging. Mali ang pinagsasaksakan, kaya nasira lahat yung outlet niya.
Kaya ngayon tinatabi ko na. Hindi ko na ipapagamit sa iba. Eh, pag nasira, yun. Bili ka na naman. Yan. Hello dyan sa organic viewers dyan. Yung mga ano kayo, wala pa. Kaya walang chat. Busy-busy pa sila kaya wala pang chat. Yan. Pag nagla-live ka, pag ikaw ay may binabasa ang comment, hindi ka mauubusan ng sinasabi. Eh, doon ka kukuha ng yung sasabihin. Pag wala kang mga live chat, mahirap. Yan. Kailangan magaling kang magawa ng sasabihin mo. Ikaw na mismo ang magagawa ng kahit walang script. Yan, no? Wala pa sila. Wala sila dito. Welcome to live. Sabi sa baka mabira. Ayan. Bakit may nanonood sa atin dyan? Ano? Pasilip-silip. Magandang hapon dyan sa inyo. Welcome to my live. Testing lang to dahil aking mga ginagawa ngayon ay kailangan ko ng sound card. Ayan.
Maganda talaga yung ganito. Ano, alam mo nagkukwentuhan lang kayo ng boses mo ay malakas. Pero halos bumubulong ka lang. Maganda, maganda ang dating pagka sound card ka. Ayan. Siguro si Kabutingting ay nag-edit ngayon ngayong oras yun kung nakauwi na. Si Poise naman ay siguradong busy pa yun ay naaabot ng gabi. Naabot siya ng gabi sa pag butingting. <laughs> Butingting talaga. Ayan. Direct man, wala pa rin. Siguro may trabaho pa yun. Ayan. Uy, malakas ang ulan. Wow. Malakas ang ulan. Ewan ko lang kung tinig pag naka-sound card ang ulan. Malakas ang ulan. Ayan. Parang ulan na may bagyo. Yung bumibigla yung buhos. Ayan. Kitang-kita dito, salamin yung ating gilid eh. Salamin yung ating dingding. Ayan. Shout out dyan sa mga aking ano, respect dyan. Si Nelplug siguro ay hindi namingwit. <laughs> Baka siya mapunta sa laot. Kaya siguro mga tingin ko hindi yan namingwit ngayon. Medyo masama ang ano eh. Nagluloko na yung ano dahil gawa dun sa ulan. Umuulan kaya medyo narang nawala yung ating signal ng wifi.
Kailangan lagi tayong nakahanda dito. Pagka na ganitong umulan, nagba-brown out, kino-convert ko yung aking wifi sa battery para makapag-wifi pa rin. Ano yung ibang ano dito, pag